Ang nagtanggal kay Erap noong two thousand one dahil sinugal niya ang pera ng taong bayan. Ngayon po, hindi lang sapat na magalit tayo ngayon ng mas marami pa. Hahayaan ba natin na sa susunod na dalawampung taon, twenty years from now, twenty sixty, mangyayari ba ito ulit? Kaya tayo! Ito ang simula ng ating patuloy na pakikibaka para sa alternatibong panlipunang pagbabago. Magmulat! Maglingkod! Makibaka! Marinig natin ang tiyan natin! Marcos Tigilin! Duterte panagutin! Marcos Tigilin! Pag-asa ng bayan! Kabatan!
Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ako! Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka!
Lahat ng sangkot!
Dapat managot!
Lahat ng sangkot!
Dapat managot!
Sa alab ng damdamin natin. Kasama narito po si Atom Araullo at si Angel Aquino.
Wow! Nakikiisa!
Meron mga nahihilo dyan, kailangan ng tubig. Meron po tayong medic dun sa Kalabaw. Konting reminder lang.
Partner, ito! Ito, may tanong ako! May tanong ako. Ang baha ba ay simpleng gawa lang ng kalikasan?
Yan! At ngayon, buksan natin ang ating mga payong at mag-hello tayo sa drone. Ipapakita natin ang
Tayo, buksan natin! Ipakita natin ang napakarami natin! Ay galit, ay takot na takot na, no? Lahat ng guilty. Ayan. Kung ayaw nating malunod sa baha, at ulit, ulit, gusto ko mas malakas. Yung mag-asawang Discaya ba ay napipilitan lamang na mangurakot?
Eh kasi sabi nila ayaw daw nila masangkot. Naniniwala ba kayo? Yes! Grabe, napilitan din. Okay, para isila, isiwalat sa atin ang sistema ng korupsyon at impact nito.
Hindi sinabi talaga yung uh, bagamat hindi lahat ay maituturing na alam, pero ako naniniwala kasi ako na alam ng tao yan eh.
Kasama ang sambayanan, lalo na ang o karahasan, kundi dapat sa pagpapanaig ng batas at hustisya ng nangyari sa Indonesia at Nepal. Pero hindi ibig sabihin yan ay uh, magpapagamit tayo sa mga may epal saka sa mga may pansariling agenda. Ninakawan na nga tayo, ito na i-hijack ang ating Hindi po tayo maloloko. Isa na dyan si Sara Duterte. Akala niya, akala niya, lusot na siya. Yes! Walang kakayahan magkulong.
We must certify House Bill number four four five three as urgent. Wala dapat sa ating oras. Enough is enough!
Magandang hapon umaga po sa inyong lahat. Ako po si Teddy Casino ng Bago. May tanong po ako sa inyo. Ano ang gagawin natin sa mga korap? Ikaw na reporter ng birthday. Ang problema ko ganito. Ang problema ko ganito. Hindi ko alam kung sila ay mapupunta sa langit o sa impyerno. Ito po ang problema. Baka tayo mga korap, papalitan natin sa kalakaran. Yung mga burokrata at yung mga negosyante, yung mga kapitalista, nagiging nanggagaling ang korupsyon sa Pilipinas. Tanong! Tatandaan mo ba yung kanta ni Bang? Sa tuktok, papalitan natin Nasa ating pagkakaisa ang lakas, nasa ating lakas ang tagumpay. Tama! Kaya sa araw na ito, nirerehistro natin na hindi tayo
Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban!
Artista ng bayan! Hindi tayo titigil pag hindi nasasoli ang Rolls Royce. Kasama yung payong ng Rolls Royce. At hindi tayo titigil hanggang hindi naibabagsak ang korap at bulok na sistema ng purokata kapitalista. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino! Mabuhay ang ating pakikibaka at pagkakaisa.
Drive ko. Ibula, ibula, ibang
Yan, yan, dilubyo. Yan yung dilubyo.
Binibigyan ng tax.
Meron pa siya
na ng tax. Pagkatapos, ang mga nasa gobyerno, mga politiko, mumunini, ang mga
Sa atin, sa ating lahat na narito, na nagkakaisa ng ating paglaban sa korupsyon ay mangangailangan.